Dali na, please. Mm, kunin niyo na po akong commercial model. Please. Gusto ko po mag-endorse ng feminine wash. Yung ginagamit namin mga babae panghugas ng... Dali. Oo, yung ginagamit namin para bumango ang aming... <laughs> Sige na po, kunin niyo na po akong endorser. Kasama ko po si Paulo Avelino. Oo, syempre may hawak akong tabo, maghuhugas ako, tapos aamuyin niya. Sasabihin niya, yum, yum, yum. O di kaya si Daniel Padilla. Mm-mm, aamuyin niya. Tapos sasabihin niya, mmm, bango-bango. Tapos sasabihin ko naman, it's showtime! Diba? Ang ganda. Sige na, kunin niyo na po ako, please. For sure, magiging mabenta yan. Magiging patok ang ang feminine wash na yan. Kasi kailangan talaga ng mga babae yan. Kasi dagdag, ano yan, dagdag ganda. Kailangan mabango. Kasi turn on. Turn on sa mga babae ang mababango. Ang, ano bang tawag to? Basta yun yun, alam niyo na. Sige na po.